Sa wakas mga ka-farmings, masusubukan na natin mag-harvest sa ating beans. So halos dalawang buwan ang paghintay natin dito. Buti na lang nakalusot sa bagyo, hindi nababad sa mga ulan.
Ayan, so medyo okay pa yung presyohan ngayon. So hopefully makabawi tayo kasi nabagyo yung unang tinanim natin dito. Para, parang nag-replant lang po tayo ng beans dito eh. So sana maabutan pa natin yung magandang presyo para at least makabawi man lang kahit konti.